Sa isang lumang kahon, natagpuan ni Anna ang lihim ng nakaraan ng kanyang pamilya, at ang isang simpleng kahon ay nagbukas ng kwento na hindi niya malilimutan. Tuklasin ang tunay na lihim ng pamilya. Sa isang tahimik na baryo, may lumang bahay na matagal nang nakatayo. Sa loob nito, may isang kahon na puno ng alaala, isang kahon na matagal nang nakalimutan. "Lolo, ano itong kahon na ito? Ang luma-luma naman," tanong ni Anna. Sumagot si Lolo Tomas, "Ah, iyon, matagal na iyan. Ang mga bagay na nasa loob nito ay alaala ng ating pamilya." "Wow! Maraming lumang larawan at sulat. Sino ito, Lolo?" tanong ulit ni Anna. "Ah, ito ang mga alaala ng mga ninuno mo, ng iyong lola, ng iyong ama, bawat isa ay may kwento," sagot ni Lolo Tomas. Sa bawat sulat at litrato, may kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at simpleng kasiyahan. Mga bagay na kahit hindi mahalaga sa pera, ay mahalaga sa puso. "Lolo, kaya pala lagi mong sinasabi, ang totoong yaman ay ang alaala at pagmamahal." "Tama ka, Anna," sabi ni Lolo Tomas. "Minsan, ang pinakamahalagang bagay sa buhay ay hindi nakikita sa mata, kundi nararamdaman sa puso." At sa isang simpleng kahon, natagpuan ni Anna ang tunay na kahulugan ng yaman, alaala, pagmamahal, at pamilya. Moral lesson. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa pera o ginto, kundi sa alaala at pagmamahal ng pamilya. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang kwentong ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe para sa susunod na kwentong may aral. At pindutin lamang ang notification bell para lagi kang updated sa susunod pang mga kwento. Maraming salamat po. Thank you for watching and supporting Jerald Discovery Channel. Abangan tuwing Biyernes at 7 PM.